Nananawagan si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson sa mga kabataan at estudyante na pamunuan nila ang Peaceful Revolution laban sa nangyayaring katiwalian sa buong bansa. Sa linggo, September 21, ika-53 anibersaryo ng Martial Law, ay magkakaroon ng malawakang kilos protesta sa iba't ibang lugar sa bansa laban sa katiwalian na kinasasangkutan ng mga opisyal ng DPWH, mga kontratista at mga mambabatas. Ayon kay Chavit, walang silbi ang isinasagawang investigasyon sa Senado at Kamara dahil paikot-ikot lamang ang mga ito, kaya malakas ang paniwala niyang walang mapapanagot sa mga nasasangkot sa nasabing katiwalian. Anya, hindi rin dapat paniwalaan ng taong bayan si Bongbong Marcos dahil ang mag-asawang Discaya mismo ang kontraktor ng mga proyekto sa Ilocos Norte na lalawigan ng Pangulo.
Gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Kasama na yung sila Discaya, sila ang contractor niya eh. So ang pakiusap ko po, ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this peaceful revolution for corruption. Dahil ano ninyo ang wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future. Yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot na tayo. Pinag-uusapan, mga flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, St. Matthew General Contractor and Development Corporation, 962 million plus, almost a billion. St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, 608 billion. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente? Dapat yung mga inapoy niya na Independent Commission on Infrastructure. Mabubuting tao po yun. Kilala ko po si Mayor Magalong. Mabuting tao. Yung pinsan ko yung isa, si Dave Singson. Matino po yun. Kaya nakikiusap. At saka yung mga iba siguro matino rin lahat. Para lang i-guide sila. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo. Dahil yung map, as far as flood control is concerned, ang buong Pilipinas, sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh, sila ang contractor nila eh. Ba't pa imbestigahan nila muna yun? Nandun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, mag-ano pa yan eh. Tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan.